Sa pagsikat ng araw, sa baybay dagat, hawak kamay sa ritmo ng bawat yapak. Sa bawat kwento at halakhak ng nakaraan, ang dunong ng ninuno sa puso'y natatanaw. O pusong isla'y tibay ng bayan, sa bawat alon, sa bawat awitan, sa sayaw ng apoy, sa hangin.
Bago ang lahat, inaanyayahan ko po kayong i-like, i-share, mag-comment at i-subscribe ang aking channel, CFC Channel 1. Sama-sama tayong magbahagi ng kwento ng isla at ng kalikasan. Kahapon, muli kaming pumalaot. Dati-rati, saglit lang ang paglalayag.
Kasama yung kulabe.
Makikita mo na agad ang mga lato, buhay na perlas ng dagat, sagana at malapit lang sa dalampasigan.
Hirapan ako. Wala akong iyap.
Ngayon, tila ba nagtatago na sila? Tila ba natatakot, umiiwas o baka unti-unti nang nawawala? Hindi ito basta gulay dagat. Ito ay parte ng kabataan ko, ng kabuhayan ng mga taga-isla. Bawat piraso nito ay alay ng kalikasan. May alat ng dagat, may sarap ng simpleng pamumuhay. Ulam sa tanghali, kabusugan sa hapag, kwento ng kabataan, ng kabuhayan.
Ito yun yung masarap, yung ganitong klase.
Yung ano kasi, matigas. Yung ganito yung mas masarap ito yung ganitong klase.
Hindi ito gawa ng taga-isla.
Try ko yung ganitong klase.
Kami, inaalagaan namin ang dagat. Iniingatan ang bawat bato, bawat halamang dagat, bawat nilalang sa ilalim. Dahil alam naming sila rin ang bumubuhay sa amin. Pero habang dumarami ang dumarayo sa isla, dumarami rin ang bagong idea. At sa kasamaang palad, hindi lahat ay maganda.
Yung ganito okay din pero tigas.
Sino ang nagturo sa inyong gumamit ng cyanide at dynamite? Sino ang nagsabing kunin lahat at huwag mag-iwan kahit konti? Sino ang nag-akalang ang ganda ng dagat ay para lamang pagkakitaan at pagsamantalahan?
Ay, tigay mo na ako agad ah. Tignan mo kay tira-tira lang.
Hindi kita masisisi kung hindi mo naranasan ang buhay isla. Pero sana, marunong kang rumispeto sa lugar na hindi mo pag-aari. Dahil kung panandalian mong kaginhawaan ang dahilan ng pagkasira ng buhay sa dagat, ano naman ang maiiwan sa amin?
Walang suka.
Ang dagat ay parang puso. Kapag palagi mong sinasaktan, darating ang araw wala nang matitira. At kapag wala nang matitira, saka lang ninyo mapapansin ang halaga nito kapag huli na ang lahat.
Ang content na ito ay paalala. Paalala na ang bawat nilalang, halaman, hayop, tao ay konektado. At kapag nawala, may nawawala rin sa atin.
Nice one. Ay, sa pangan mo. Ito ila ko yung
Kaya kung ikaw ay dayuhan, maging responsable.
Dari vlog ako.
Kung ikaw ay Pilipino, kumilos bilang tunay na anak ng kalikasan.
Ha? Dari vlog ako.
At kung ikaw ay taga-isla, alam kong dama mo rin ang kirot.
Dami.
Kaya sama-sama tayong kumilos. Ang lato ay buhay, masarap, makulay, at minsang sagana. Nasa atin kung gusto pa nating ipamana ito sa mga susunod na henerasyon. Pero kung wala nang matitira, anong alaala pa ang maiiwan?
Babaw lang pala. Visit ka. Board na board ako ng sikat-sikat.
Hindi lang ito tungkol sa ulam. Ito ay tungkol sa pagkatao nating mga Pilipino. Kung paano natin pinangangalagaan ang ating kapaligiran ay refleksyon ng kung anong klaseng tao tayo.
Hindi lat-lat, mapakan mo, kagatin ng paa mo.
Hello. <laughs>
Hirap.
Ito,
Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-iwan ng komento, i-share at mag-subscribe sa CFC Channel 1.
yan.
Isang pindot lang pero malaking suporta para sa ating layunin, ang pangalagaan ng ganda ng ating isla.
More.
Maraming salamat po.
CFC Channel 1, tara at samahan. Balita at musika, tawanan at kulitan. Mula sa bayan.